Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno ang agarang pagpapatupad ng praktikal na paggamit ng kuryente. Sa direktibang ibinaba ni PBBM, kabilang sa mga inaasahang paiigtingin ay ang energy audits at random energy spot checks, maging ang pagsusumite ng mga ahensya ng inventory ng mga kagamitang kumokonsumo ng enerhiya. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Let Narciso.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagpapaigting ng Government Energy Management Program. Ito'y para sa praktikal na pagkonsumo ng kuryente ng mga ahensya ng gobyerno. Sa inilabas na Administrative Order No. 15, inatasan ang lahat ng tanggapan kabilang ang Government-Owned and Controlled Corporation na magdoble kayod sa pagpapatupad ng mga solusyon na binuo ng GEMP at Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee. Kabilang dito ang pagsasagawa ng energy audits at random energy spot checks mula sa Certified Energy Auditors. Pagsusumite ng inventory ng mga kagamitan na kumukonsumo ng enerhiya tulad ng ilaw sa mga gusali at kalsada, heating, ventilation at aircon, insulation at mga sasakyan. Pinatitiyak din ng Pangulo ang pagsunod sa guidelines ng Department of Energy at pag-adapt sa low-cost EEC measures gaya ng pagpapanatili sa 24 degrees Celsius sa temperatura ng air conditioning, pagpatay sa mga hindi ginagamit na ilaw at aircon at pag-activate ng sleep settings sa mga kagamitan sa opisina. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Niluluto na ang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at bansang Canada. Yan ang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines kasunod ng paglalagda ng Department of National Defense at ng Canada sa isang Memorandum of Understanding para bumuo ng isang kasunduang pangdepensa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Namumuro ng magkaroon ng panibagong Visiting Forces Agreement ang Pilipinas sa isa pang kaalyadong bansa. Ito'y matapos lagdaan ng Department of National Defense at ng Canada ang isang Memorandum of Understanding para bumuo ng isang kasunduang pandepensa. Sa mensahe sa media, binigyang diin ni DND Secretary Gilbert Teodoro na intensyonal ang dalawang bansang palalimin pa ang kooperasyon ng mga ito pagdating sa seguridad. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, layo nitong magresulta sa panibagong VFA na mayroon ng Pilipinas sa Amerika at sa Australia. Pero nilinaw ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla sa DZRH na hindi pa natatalakay rito ang paggawa ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA kasama ang nasabing bansa.
Naglalayon sana po sa near future, it would have a deeper agreement po and strengthen our relationships with our defense relations. So ang sabi po ni Presidente, no, so like-minded countries. So kasama po rito ang Canada at ang UK. So what we're looking is for this to culminate with the VFA.
Habang nalalapit ang pagkakaroon ng VFA sa Canada at Reciprocal Access Agreement naman sa Japan, lumagda na rin ng Defense Pact ang Pilipinas sa United Kingdom. Kinumpirma ni Padilla sa ating panayam na magpo-focus ito sa maritime domain, pero tumanggi na siyang sumagot kung kasama ba ang UK sa mga aasahang bilateral at multilateral patrols ng Pilipinas sa West Philippine Sea ngayong taon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakiisa naman sa pagdiriwang ng pista ng Senyor Santo Niño si Pangulong Bongbong Marcos sa Cebu City. Kasabay nito, naghatid din siya ng mensahe para sa mga deboto na gamitin ang kanilang pananampalataya tungo sa pag-asa, pagmamahal at saya sa kapwa Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nakiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa mga deboto ng Senyor Santo Niño sa pagdiriwang ng taunang Sinulog Festival sa Cebu City. Kasabay nito, nagpaabot naman ng mensahe ang Pangulo at hinimok ang mga deboto na ipakita o gamitin ang kanilang pananampalataya sa pagpapalaganap ng mensahe ng pag-asa, pagmamahal at kaligayahan sa kapwa. Umaasa rin na niya siya na mananatiling nagkakaisa ang mga deboto para sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Muli ring hiningi ni PBBM ang pakikiisa ng lahat sa administrasyon para masulit ang mga oportunidad na darating pa sa bansa. Muli ring hiningi ni PBBM ang pakikiisa ng lahat sa administrasyon para masulit ang mga oportunidad na darating pa sa bansa. Binati naman ng Pangulo ang mga Cebuano sa matagumpay na pagdiriwang ng Sinulog Festival na tinawag nitong isa sa pinakamalaki at pinakamakulay na pista sa Pilipinas.
Tiniyak at sinigurado ng MWSS ang sapat na supply ng tubig sa bansa ngayong may paparating na matinding El Nino. Ito raw ay dahil sa mga mitigating measures na inihanda ng ahensya noon pang nakaraang taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Tiniyak ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na walang magiging kakulangan ng supply sa tubig sa harap ng paparating na matinding El Nino. Ayon kay MWSS Division Manager Engineer Patrick Dizon, noong nakaraang taon pa sila nakapaghanda ng mitigating measures para makapagdagdag ng water resources kaya't sinisiguro nilang sapat ang magiging supply ngayong summer. Isa na raw ang ongoing na pagtatayo ng mga water treatment plants na mayroon na sa Laguna. Dagdag pa ni Dizon, mataas ang supply ng tubig sa Angat Dam na mas mataas pa sa normal water elevation ng dam. Alinsunod sa naaprubahan na request noong 2023 na pataasin ang level ng Angat Reservoir. Una rito, umugong ang pangamba ng ilang local government unit dahil sa sinabi ng Department of Interior and Local Government na nakaamba ang water supply interruptions.
Magandang balita naman para sa mga indigent o mahihirap na senior citizen. Inanunsyo kasi ng Department of Social Welfare and Development na ipamamahagi na nila ang 1,000 pisong social pension simula sa unang araw ng Pebrero. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Val Gonzalez.
Magandang balita sa mga mahihirap na senior citizen dahil magsisimula nang ipamigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pinataas na social pension para sa mga kwalipikadong benepisyaryo mula pagpasok ngayong buwan ng Pebrero. Ito ang inanunsyo ng DSWD kasunod ng unang buwan sa pagpapatupad ng nakasaad sa Republic Act 11916 o ang Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens Act of 2022. Sa ilalim ng nabanggit na batas, 100% na itinaas ang dating 500 pisong buwanang natatanggap ng mga mahihirap na senior citizen. Ayon kay DSWD spokesperson at Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, ang pondo para dito ay nakapaloob na sa 2024 budget ng ahensya. Sa record ng DSWD, nasa halos 4.1 na milyong bilang ng mga indigent seniors ang kasama sa mga benepisyaryo na makatatanggap na ng buwanang 1,000 pisong tulong mula sa ahensya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Epektibo na ang Republic Act 11976 o ang Ease of Paying Taxes Act na isinusulong upang makatulong sa mga micro at small taxpayers. Sa ilalim ng nasabing batas, hindi na kailangang bayaran ng maliliit na taxpayers ang taunang registration fee na nagkakahalaga ng 500 piso. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Ease of Paying Taxes Act o Republic Act 11976 na ayon sa mga mambabatas ay isinulong upang makatulong sa micro at small taxpayers. Ayon sa principal author at sponsor ng batas na si Senator Win Gatchalian, ilan sa mga dagdag benepisyo nito para sa maliliit na taxpayers ay ang pagbawas ng civil penalties mula 25% patungong 10%, 50% bawas sa interes sa mga hindi nababayarang buwis at reduced compromise penalty rate ng nasa 50% para sa ilang violation. Ayon pa kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Attorney Romeo Lumagui Jr., tinanggal na rin ang taunang registration fee na 500 pesos at kanyang paglilinaw, hindi na rin kinakailangang mag-renew taon-taon kung ikaw ay isang registered taxpayer na. Ayon pa kay Lumagui, sisikapin ng batas na mas pasimplehin pa ang paraan ng pagbabayad ng buwis para sa mga small taxpayer, lalo na't yung iba ay kinakailangan pa ng tulong ng accountant para maayos na ma-file ang kanilang kinakailangang bayarang buwis.
Well, iyan ang isa sa sisikapin natin na gawin, ano, mas pasimplihin lalo na po doon sa mga small at micro business enterprises na hindi maging pareho ang requirements sa mga malalaking mga kumpanya na mas komplikado normally ang operasyon at mas malaki ang revenues, kaya medyo iibahin natin yung mga requirements. At marami rin tayong ginagawang updates dito sa BIR na mas sisikapin talaga natin na mas mapadali at mas maging simple ang proseso ng pagre-report at pagbabayad ng buwis.
Samantala, sinabi rin ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ang Ease of Paying Taxes Act ay makakatulong para mas maging taxpayer-friendly o maging mas simple ang pagpa-file ng buwis, gayon din para maprotektahan ang mga karapatan ng taxpayers. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsimulang magsagawa ng isang community outreach program ang Philippine National Police sa Zambales. Layon daw nito na mapagtibay ang relasyon ng mga residente sa lugar at ng mga kapulisan. Ang iba pang detalye sa report ni Danny Kumilang.
Nagsagawa ng Community Outreach Program ang PNP Subic sa pamumuno ni Police Lieutenant Romel Geneblaso sa sitio Kinabuksan, Kawag, Subic, Zambales. Bahagi ito ng programa ng pambansang pulisya na ilapit ang puso ng komunidad sa PNP at ibalik ang tiwala at ang magandang ugnayan.
Kasabay ng Community Outreach Program, ang symposium, lecture o pagbibigay impormasyon para sa karagdagang kaalaman sa batas sa Republic Act 9262, Republic Act 9165 at Anti-Terrorism. Isinagawa ito kasama ng unit ng PMFC sa pamumuno ni Police Staff Sergeant Isidro, CSIIG, mga barangay opisyal sa nabanggit din lugar. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Mas lalong pinaigting ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Dagupan ang pagsusulong sa mas matatagan na kalusugan at zero hunger sa lungsod. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Freddy Fajardo.
Lalo pang pinaigting ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez ang kanilang kampanya tungo sa mas matatag na pangkalusugan ng mga kabataan at zero hunger sa lungsod. Kahapon ay muling namahagi ng tulong sa programa ng DSWD ng additional food items para sa supplementary feeding program sa mga daycare learners sa syudad. Sinisiguro ng lokal na pamahalaan ng lungsod ang akses sa mga masustansyang pagkain ng mga batang Dagupeños nang sa gayon ay mapanatiling malusog ang pangangatawan ng mga ito at malayo sa sakit. Katuwang ng LGU ang CSWD, City Nutrition Office, Child Development Workers, BHW, BNS, Barangay Volunteers at mga magulang sa paghahanda ng pagkain ng mga bata hanggang sa monitoring ng timbang, height ng mga bata na angkop sa kanilang edad. Ayon sa alkalde, ang Zero Hunger ay proyekto ng United Nations na malugod na sinusuportahan ng LGU Dagupan upang maging malaya sa gutom at lahat ng uri ng malnutrisyon sa taong 2030. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil K-pop group NCT 127 muling nakasama ang kanilang Pinoy fans sa kanilang The Unity Neo City concert na ginanap sa Bulacan. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
All out at nakakakilig na performance ang hatid ng NCT 127 members sa kanilang Zennies matapos ng kanilang The Unity Neo City Concert dito mismo sa Bulacan. Libo-libong fans ang dumating para sa isang gabi na puno ng kantahan, sayawan at sigawan. Matapos buhayin ng NCT 127 members na sina Taeyong, Johnny, Yuta, Doyoung, Jaehyun, Jungwoo, Mark, at Haechan ang Philippine Sports Stadium stage. Suot ang kanilang mga white dazzling outfits, binuksan ng K-pop boy group ang gabi sa kanilang mga hit songs na Punch, Superhuman at Ayo.
Tuloy-tuloy naman ang concert treat ng NCT 127 members sa kanilang Filipino fans matapos nilang haranahin sa mga awiting Gold Dust, Fly Away With Me at White Light. Nagmistulan ding roller coaster of emotion ang concert dahil mula sa powerful tracks na Kick It, Cherry Bomb, Simon Says at Two Baddies, nagpakitang gilas din ang grupo sa transition nito into smooth R&B performance gaya ng awiting Touch. Nagpahayag naman ng suporta at pasasalamat ng mga miyembro dahil sa mainit na pagtanggap ng kanilang Pinoy fans sa muling pagbabalik sa bansa.
I want to tell you guys how much we look forward to coming here and seeing you guys. It's been a long time since we've been here, and to see you guys in this big stadium, just outside enjoying this beautiful weather, we want to say thank you.
And beyond music, nakilala rin natin ang ilan sa kanilang mga Filipino fans na all out ang love and support sa kanilang idols.
Thank you guys so much for working hard and for all your music because it really cheers us NCTzens a lot. And just so you know, all us NCTzens will always be here and will always be here to support you.
So to NCT 127, you've been in my life since I was 15 or 16 years old, and now I'm 21. So I'm just really glad I met you.
Magugunitang huling bumisita ang NCT 127 sa bansa noon pang taong 2022 para sa kanilang Neo City The Link concert na ginanap sa SM Mall of Asia Arena. Ang grupo ay kabilang sa mga nabuong sub-unit ng kasalukuyang 26-member na NCT sa ilalim ng SM Entertainment na nag-debut noong taong 2016. At yan ang Showbiz Hottest News. Sa ngalan ng ating Showbiz Angel, ito si Mili Borja. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtitiyak ng MWSS sa sapat na supply ng tubig sa Pilipinas.
Dahil yan sa paparating na matinding El Nino ngayong summer na tatagal naman hanggang Hunyo. Malaking bagay ang pagtitiyak na ito kasabay ng mga planong isinagawa, sinimulan at inilatag ng ahensya upang masiguro na hindi magkukulang ang mga lugar lalo na ng mga residente at mga sakahan na magkakaroon ng tuloy-tuloy na supply ng tubig sa oras na tumama ang tagtuyot. Mainam rin ang ginawang paghahanda noon pang nakaraang taon upang mabigyang solusyon agad ang mga suliraning kakaharapin ng Pilipinas. At naway maging sapat pa rin ang supply ng tubig sa pagtutulungan niya ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang hindi na lumala ang problema sa pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalyst of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.